Hello, hello po mga Capricorn. Welcome back to sa Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? So, titingnan natin kung ano energy update nito ninyo mga Capricorn itong March. Pasensya na, matagal ako mag-upload. Anyway, thank you so much for always, no, support, no? And thank you sa walang sawang nanonood. Thank you, thank you so much po and maraming maraming salamat po. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Ganun lamang kung ano yung akma para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan natin mga Capricorn kung ano-ano ang nais na mensahe sa inyo na ipahatid sa inyo ni Universe. Okay, mga Capricorn. So, may mga kadiling kang, ano no, Aries, Leo, Saggitarius, and Gemini, Libra, Aquarius, and energy niyo po, Taurus, Virgo, Capricorn. So, dito no, ikaw ang tumatayo, no, para kang leader, no, para kang leader dito. Kung babae ka man, para kang tumatayo ang dalawa, isang tatay at isang nanay, no. So dito, parang marami kang gustong i-structure, no? Marami kang gustong itayo, no? Marami kang gustong gawin. Marami kang gustong, parang gusto mong i-control. Or parang may mga gusto kang disiplinahin, no? Parang ikaw din, ang energy mo dito is nagdidisiplina, kino-correct mo lahat ng pagkakamali. Parang gusto mo ikaw lagi yung nasusunod, no? Parang kasi ano ka na dito eh, kumbaga marami ka na rin, marami kang naging experience na, no? May mga naging experience ka na, kaya alam mo na. Alam mo na yung bawat kilos. Kaya kapag mali na, alam mong mali para sa'yo, kailangan mong kontrolin, no? Kailangan hindi pwede, hindi pwede, hindi pwede ang ganitong mong gagawin. Dapat ganito. So, ganun ang energy ninyo. So, meron ding mga ano, or may mga mensahe, no? May mga mensahe na pinapahatid sa'yo, no? May mga mensahe kang nare-receive dito sa mga pinapadala sa'yo, no? So, nagkakaroon ka talaga dito ng thinking, no? May mga thinking talaga na nangyayari na nagagawa mo na. Kasi ito yung mismo yung mga mensahe na pinapahatid sa'yo. Ito rin yung mga naiisip mo, no? Kaya ginagawa mo sa pang-araw-araw. Kaya parang hindi ka na dito magkakamali, no? Parang hindi ka na dito magkakamali kasi alam mo na yung strategy nito. Nagkakaroon ka dito talaga ng kasi matalino po kayo dito eh, napakatalino niyo po. Alam niyo po ang hindi dapat at dapat, no? Nagiging practical po kayo. At ang iyong financial ay napaka-stable. Napaka-stable, napaka-security ng financial nyo. So, minsan nakakaramdam kayo dito ng parang naboboring kayo, no? Parang naboboring kayo, pero nandyan lang naman mga needs nyo, nandyan lang naman mga pangangailangan nyo. Kaya, or masyado lang po kayong seryoso, no? Mga seryoso. Minsan po kasi ganyan po yung mga Capricorn, parang talagang ano, no, work, trabaho kung trabaho, no.
Parang mahirap biruin, parang ganun. Kasi sa sobrang sipag niya, napakasipag po nila. Talagang ang iniisip nila ay yung security nila, seguridad para sa buhay nila, para sa pamilya nila, para sa mga anak nila, no? Yung mga pangangailangan nila, sinisigurado niya. So kaya napaka-logic, no? Napakatalino niya mag-isip. Umiikot yung isipan ninyo kung ano-ano pa ang dapat yung idadagdag dito sa financial stability nyo. So ano pa ang message sa inyo mga Capricorn? Okay, mga Capricorn. So, ang ilan din sa inyo mga Capricorn, no? Ayaw nyo ng maingay na lugar, no? Parang naririndi kayo kapag nakakarinig kayo na maingay. No? Na parang gusto nyo tahimik na lugar, no? Ayan, no? Naririndi po kayo dito. Tinatakpan nyo yung tenga ninyo. Ayaw nyo na maingay. So, yun po. At ang ilan din siguro sa inyo dito ay sa pamamagitan ng mga mensahe na to, ay diyan din pumapasok yung parang nagkakaroon kayo dito ng awakening. Awakening. Ito siguro yung mga mensahe na nare-receive nyo. Kaya parang pumapasok kayo sa pagbabago. Nagkakaroon ng awakening sa buhay ninyo. Minsan pinapadala din dito sa panaginip, no? Sa panaginip ninyo. Kung ano yung mga gagawin mo. Kung ano-ano pa yung mga gagawin mo tungkol dito sa financial stability, no?
Kaya dito sa pamagitan ng dahil nga naging matalino ka, naging creative ka, nagkakaroon ng good news yung ginagawa mo, no, na papagtagumpayan mo to. No, nagkakaroon siya ng magandang balita para sa'yo. Kumbaga para siyang miracle, no? Kasi matalino po kayo eh, no? Logic, napaka-logic, napaka-cool, napaka tapat, no? Napakatapat din niyo po mga Capricorn. Kaya handang-handa ka na sa mga tatahakin mo, ang mga adventure. Ayan, no? At handang-handa ka na talaga sa mga ini-explore mo, mga passion mo, yung mga gusto mo. Kasi marami kang idea, no? Marami kang idea. Ito na po yun, napaka-logic nyo mag-isip at ito rin po, nagiging practical ka. At siguro ang ilan din sa inyo ay nangangarap, no? Nangangarap na bumili ng sasakyan. Matutupad nyo po yan kasi dito pa lang po ay napaka-hardworking nyo na, napakasipag nyo pa, matalino. Pinagsama na yung combination ng practical and logic and idea, no? And explore about yourself. So, yun po ang message. Ah, meron pa pala. Meron pa. Kukuha pa tayo dito ng dalawang cards dito sa Magical Unicorn. Ano pa ang mensahe sa inyo mga Capricorn? Okay, dito mga Capricorn, no? Siguro ang ilan sa inyo mahilig sa mga animals, no? Ayan, no? You love and understand animals. Ayan, no? Mahal na mahal nyo ang mga animals, no? Naiintindihan nyo yung nararamdaman nila. Parang nagkakaintindihan kayong dalawa dito. Kasi masyado kayong pet lovers ang ilan sa inyo. And wish upon a star, yun. Siguro ito yung mga minamanifest, nagmamanifest Nagmamanifest po kayo dito. Ayan, matutupad na yung mga wini-wish nyo. And make a wish and expect the very best. So, yun po, mag-wish po kayo at talagang matutupad yan. Yung mga wini-wish nyo na talagang dinidinig yan ni universe yung mga hinihiling mo para sa kanya. No? So, expect yan na darating yan na mas maganda, very best, no? So, yun po ang message sa inyo mga Capricorn. So, thank you, thank you po and God bless po.